Ito ng ating ipon challenge.
Yan ako yan.
Oh.
Mo, baby mo.
Ayan. Ang ipon challenge dito, lalagay natin.
Pareha.
Ayan, lagay.
Ay, papareha.
Ayan guys, oh, limang piso. Mm. Oh. Ayan ang ating ipon challenge. Ayan, gumawa po guys. Gawa lang to, oh. Isang kahoy. Ayan. Mag-start ng mag-ipon si Nathan.
Para sa
Uh, pambili ng bike. Ayan, mag-iipon siya, pambili daw niya ng bike. Ayan, oh, ipon challenge. Thank you, thank you for watching. Mm. Ginawan siya ng papa niya ng ipon challenge. Kahoy. Mm. Naririnig niyo guys, ayan, may laman na siya. Mm.
Madam.
Mm.